Good morning, mga ka-farmer. Ngayon po ay pupunta ako sa bukid para puntahan yung mga nagbubunot ng punla ng palay. Dito po maraming alaga kambing, mga kapitbahay. Hindi po ako makapag-alaga ng kambing dahil po maliit lang po yung area ko. Saka mahirap manguha ng damo pag tag-araw. Pag po tag-araw, natutuyo ang damo dito sa lugar namin. Ah, kaway-kaway kayo dyan.
Hello po, guys!
<laughs> Ito po, mga beauties namin.
Ay, sana all beauties!
<laughs> Ganda ng manok nila. Ito po yung footbridge namin. Kapag po tag-ulan, puno ng tubig ito. Saka water lily, kangkong. Ngayon po, wala pa dahil kaumpisa pa lang pong umulan. Yan po yung nagbubunot ng mga punla.
Sumibo na po yung mga tinanim nilang palay na direct seeding. Yan po, nagpapatubig sila. Ito po yung mga dating gripo dito na deep well, tumigil na. Marami pong kangkong, hindi nila mapatay-patay. Sa Maynila po, mahal ang kangkong. Dito po sa amin, ginagapas lang. Marami na pong nakatanim dito. Kaya lang po, direct seeding. Medyo ang kagandahan po ng direct seeding, nakakatipid po sa upa, sa patanim. Kaya lang po sa pag-aani, hindi po gaanong maganda. Dahil po, hindi po masyadong nakabaon yung mga palay. Mababaw lang po. Iba po talaga yung tinanim na itinusok sa lupa. Oh, ni, batik mo la may kinay, Maribel.
Si Marisa.
Ay, Ay, Marisa.
Batik na, sa kangkong, labay ko, tabay na lang sa kangkong.
<laughs> Aki Marisa, eh, batik ka, eh.
Batik ka, Marisa.
<laughs> Kimamot ka, eh.
Hi, dito kami, nagbubunot ng palay para may hitayin mamaya.
<laughs> Ni, amagaan la ya, ay.
Amagaan la. Marisa na yun.
Sikayon duay wadya?
Oo, sikayon dua.
Pamay wa manay eh.
Si Kuliglig.
Pamanay?
Si Jojo.
Dondon?
Jojo.
Jojo.
Anak na Nanabi na Yasura.
Ah, papa, sabat, sabat eh. Nasumpal yo ya, anggad naani no ngaran?
Oo, naani ngaran. Ano saan sa babi gulay?
Sampiga lay upaan da natan eh?
Yun, apat sa sakey.
Ay, bilangan.
Oh, bilangan.
Aliwa lan agewan.
Kasuan, 400.
Kinen Kuya Binya?
Oh. Sinaliw si Karay.
Oh, direct. Gata, merienda kini. Gadya. Inyawitan ta kay merienda, ta imbaga nen Jesse, wadya kayo.
Inyawitan ta kay merienda.
Ya, ta merienda kini.
Ay, kalala, tumabit yun. Kung kasi so, to.
Gadya, gadya.
Basta.
Ito talaga nangawit ak na merienda, ta piano.
Kayo.
Walay merienda nyo.
Oo.
Ito po, bibigyan natin ng merienda itong dalawang, ano, magagandang dilag.
Salamat po. Salamat ulit.
Thank you.
Okay lang sa inyo, ha? Makikita kayo sa YouTube.
Oh, okay. Para makita kaming ano.
Ganito po buhay dito sa amin, sa bukid.
Bukid. Mahirap maghanap ng pera. Maghanap ng ano.
Pinagdaanan ko rin po ito nung ako'y teenager pa.
Okay na po. Yan ang lumangat din, dala din palay.
Para man eh, suman sibo.
Si Kian Mama Rodor.
Sibo anto man ay.
Sibo anto man.
Man, yun. Maritor.
Sabi ko, Mama Bin eh. Mama Bin ito nan. Kunin na yan. Kami Mama Bin. Pamilya la ko ni.
Merienda tayo.
Ito po, mga kamag-anak ng asawa ko. Wala pong iba sa akin. At pupuntahan ko itong nagkukuliglig dito.
Salamat.
Dadalawa lang pala kayo dito. Ano yung mga laki ni Hopia dya ay?
Wala ya.
Tani, duara kayo manaya, kantak. Pigara kayo?
Thank
you, Lee. Yeah, Marisa.
Thank you, kuya.
Laang ko diay kinay. Ay, ay. Ito po, nagpapatubig. Pinapatubigan yung binubunot ng punla. Dito po ako nangunguha ng kangkong dati. Ngayon po, kinukuliglig na at tataniman. Yan, merienda ka? Tama, merienda ka.
Ito po, aking kababaryo, nagkukuliglig po ng pagtatanim ng palay. Anto may ngaran mo? Jojo. Ito, apelyido mo eh. Ay, Besura ka man.
Oo.
Ay, kamag-anak ka nen asawak sirin.
Oo.
Okay, mangala ka.
Ano?
Ito po, tataniman nila ang palay ito pagkatapos nilang makuliglig. Sige, ading.
Oo.
Yan po, palaka. Kuya.
Po, amay isa po makamay pibag, on dila. Isa po po na piyabari, kuya.
Oh, sarag to.
Sarag to.
Oh.
Minsan, amay kuya ba?
Oh, ito po si Kuya Bin, yung bayaw ko. Pinsan buo ng asawa ko siya. Siya po yung nagpapabunot ng punla dito. Siya po yung magpapatanim. Bukas po, kuya, tanim.
Oh, tanim, nakid na kadya. Kaya isa pun tararaya, kinay ko, ambunal ko.
On.
Anggano man puti ka dyan.
Ta naputi ka ditan.
Ay, naputi ka dyan.
On.
Duga-ruga. Katon.
Naani dyan ba ini?
Ay.
Ano pa kunti?
Ay, na, ito. Naani, wa. Anggapo ta maksil.
Ag naala.
Ag naala ta maksil. Dia la no mapabuno ak.
Inisnab mo mga man mo, so mangkukuliglig ko.
On, on. Ay, kanyo man.
Oo.
Kasilip yun, oh.
Bira, bira. Imbaga ko siya man ay, isnab, isnab mo. Si Rodol, imbaga ko sikato.
Ay,
isnapan to kanon, bayo to ni, konto. Sama rin pa kadya, konto.
Sige, kuya, lakla. Salamat.
Oo, oo, oo.
Oh, bye-bye. Kaway-kaway kayo ta.
Salamat po. Thank you. Yan ulit.
<laughs> Tapos siya rin kumutya sa sakey. Pasensya na po. Pangasinan po ang usapan namin. Sarili po namin dialect dito. Tuwang-tuwa po sila, ka-farmer, dahil po dinalhan ko sila ng merienda. Talagang ganito po ang buhay dito sa amin. Ay di agricultural area po. Medyo may kahirapan ang buhay. Kapag po naitanim na nila yung mga palay, maghihintay pa po ng mga 3 months bago po mag-harvest. Kaya medyo mahaba yung ano, yung waiting time para po sa pag-aani. Eh, yung iba po, dumidiskarte ng hanapbuhay, nagko-construction po yung iba. Yan naman pong iba, eh, nagta-tricycle. Ganito lang po ang buhay dito sa probinsya. Basta po masipag ka lang, mabubuhay ka. Kaya lang po, siyempre, hindi po yung tamang-tama lang po na hindi po marangyang pamumuhay. Dahil kasi po, maliit lang ang ano, income. Ani, manbablog ak. Eh, si classmate ko, ang mo eh.
Oo, oo.
Agay la tay kulim. Tani, walay permanent mon trabaho et. <laughs> Agka la magtatrabaho natan? Di bali ta sarilim.
Ito po, nagsasabog ng ano, ng palay. Ay, kalahating kaban. Ito po, yung sinasabog na ano, palay para po gawing ano, punla. Dito sa amin kung tawagin po ay pasudser. Hanggang dito na lang po, kaparmer. Maraming salamat po sa panonood. Bye-bye.